Sa mundo ng aksyon noong dekada 70 at 80, isang pangalan ang umangat bilang matapang, palaban, at tunay na simbolo ng astig na Pinoy. Si Rhene Imperial. Mula sa pagiging ekstra hanggang sa pagiging action star, hinubog niya ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng matitinding eksena, makabuluhang karakter, at mga pelikulang tumatak sa masa. Sa kanyang mga pelikula, ipinakita ni Rhene Imperial ang kakaibang tapang at dedikasyon sa bawat papel na ginampanan. Ngayon, balikan natin ang mga pelikula na nagpatibay sa kanyang pangalan bilang isa sa pinakadinamikong action stars ng kanyang panahon. Ito ang karera at pelikulang bumuo sa pagiging isang alamat ni Rhene Imperial. Alas 3 ng hapon lumuhod ang maton. Sa'yo ang araw, sa akin ang gabi. Boy Singkit. Shoot the Killer. Death Row. Quintin Bilibid. K9 Hunts Takas. Ninong. Mission Dakpin si Bogart. Pepeng Hapon. Trigger ng mga Commander. 13 Hudas. Sanggang Dikit. Tong. Gintong Araw ni Boy Madrigal. Tatak Munti. Sige Sige Brothers. Miguel Cordero. Ulo ng Gangho. Calapan Jailbreak. Boy Tipos. Walang Ititirang Buhay. Ninong 2. Amang Hustler. Basagan ng Mukha. Sa Kamay ng Diyos.
General Bantag, Anak ng Cordillera. Bubot sa Kagubatan. Sa bawat suntok, bawat putok, at sa bawat karakter na kanyang binuhay, napatunayang hindi lamang aksyon ang hatid ni Rhene Imperial, kundi ang tibay at puso ng isang tunay na mandirigmang Pilipino. Ang kanyang kontribusyon sa industriya ng pelikula ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng action stars at manonood. Sa pagbalik-tanaw natin sa kanyang mga obra, muli nating nakilala ang isang artista at filmmaker na nagbigay kulay sa ginintuang panahon ng Pinoy action movies. Rhene Imperial.